Si May. Ang sexy ni May. I like that name. Alam mo, nakatikim na ako ng April at June. Pero May hindi pa. Masarap siguro ang May. Pare, pwede bang matikman ng May?
Alam mo pare, yung bunganga mo, kung magtapon ng salita, kasing baho ng bagoong. Hindi ko pinamimigay si May. Kung gusto mo, may mga kasama ako. Mamili ka. July! August!
Teka, baka hindi ako nakikilala ng mga ito.
Of course I know you. Ikaw ay anak ng isang retired general. O di kaya retired general. <gasps> Oh my God, he's got a gun, guys! I'm scared! I'm scared! Alam mo, ang baril, pag binunot, pinuputok.
Pare, kanina ka pa namin hinahanap, pinasusundo ka ng papa mo.
Uy, uy, uy. Yung bata pinasusundo na ng tatay.
Tol, sandali. Kanina dating mo, bad boy. Yung pala, papa's boy ka.
Huwag niyo na silang pansinin. Gutom lang sila sa atensyon.
Tama na yan. Di pa ako tapos sa inyo, ah. Sige na, mauna na kayo. Hatid ko muna si May.
Bye-bye, papa's boy!
Alam mo, delikadong panahon. Ginabi ka na. Lasing ka pa.
Nakainom lang, Dad. Hindi lasing. Malaki ang pagkakaiba na nakainom sa lasing.
Huh. Tila yata bumabalik ka sa dating ugali mo. Mukhang tama ang report ng eskwela ninyo. Nahihirapan sila, naituwid ka. Tandaan mo, John. Last card mo na ang eskwela na yan. Tinanggap ka dahil ginamit ang pangalan ko. Pasalamat ka. Naging junior kita.
Dad, Glenn, ang tanda-tanda ko na. Hindi na bagay sa akin ang junior. Good night.
Amelia, pwede ba? Ikaw na makipag-usap sa anak mo. Dahil kung kaming dalawa, baka kung saan pa magwakas ang usapan namin.
Huwag ka mag-alala akong bahala. Kasi naman ikaw eh. Kadarating lang ng bata kung ano-ano ang sinabi mo.
Oh, kumain na ba kayo?
Hindi pa nga eh.
Dito kayo.
Baka naman... Baka naman mali ang inuupuan mo. Di ba dapat doon ka sa barkada ni Drake?
Pwede ba? Wala akong tiyaga sa isang talunan.
Oo nga naman, Hudlo. Nobody loves a loser, di ba?
And I love being with a champion. Lalo na kung magaling pumutok.
Teka, teka. Baka naman ibang putukan yung sinasabi mo.
Lahat ng klase ng putok.
Ay, gusto mo ng Coke? Ah, isa nga akong Coke. Ah,
Ano pa hinihintay mo? Paputukan mo na.
Eh, kung paputokin ko yung nguso mo.
Naman, pare. Sige na.
Ano to? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo ah. Nalibot ko na yung buong eskwelahan. Hindi kita makakita. Nandito ka lang pala. Halika.
Ano ka ba? Bitiwan mo nga ako! Alam mo, kung gusto mong lumakad, mag-isa ka!
Pare, pumapatol sa babae.
Jake, tama na! Ano ka ba? Tama na yan!
Tabi! Tabi! Anong ganito?
Yan o, yan o.
Yan, yan, yan ang may kasalanan.
Mamang pulis, sandali ho! Ako ang magpapaliwanag! Yan, yung salaulang yan ang nagpasimula ng gulo eh! Drake, hindi mo ako kayang takutin.
Sige, sa presinto na kayo magpaliwanag.
Sasama ho ako. Magpapaliwanag din ako doon.
Sige na!
Yan, yan pa.
Kayo dyan!
Yan o, yan o. Tama rin o yan, yan longer.
Anong problema? Paldo pa!
Kung ganito na ganito palagi ang buhay natin, baka hindi magtagal. Buhay hari lagi tayo pare-pareho.
<laughs> Yan ang bentahe na may proteksyon. Walang pwedeng gumalaw sa'yo.
Sigurado ako, wala na maglalakas loob bumangga sa atin. Dahil kung may magtatapang-tapangan, iba na rin siyempre yung galing kay Tiniente Rapacio.
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Umalis na kayo sa lugar na ito!
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Tigilan niyo na ang pagbibiktima sa mga taga rito, lalo na sa mga bata! Umalis na kayo! Kung hindi, hindi na kayo nakabuti niyo!
Ay! Dodong, ano ka ba? Halika na! Umuwi na tayo! Oh, ano na naman yan? Bawal yan ah!
Pag may nakakita, proteksyon ko lang naman to eh. Mahirap na, baka tresyonin ako ng mga nakalaban kong grupo.
Pwede ba? Tigilan mo na yan? Oh, ito na ang baon mo.
Di mo na ako papasok.
Bakit?
Hanapin ko si Itay. Baka kung saan napadpad yun eh. Wala namang pupuntahan yun dito sa Maynila eh.
Saan mo siya hahanapin?
Bahala na. Sa Luneta. O sa mga bangke-bangketa dyan. Baka kung saan saan na natulog yun eh. Tsaka nga pala, pag umuwi siya rito, huwag mo nang paalisin.
O sige.
O, sige na.
Mag-iingat ka ha.
Sige.
Yeah, lakad, lakad! Lakad! Sige, doon! Oh. Eh, parang pamilyar mukha nito sa akin, ah.
Oh, Sarento, pakibook nga to.
Bakit?
Nahuli namin.
Ano ba ginawa niyan?
Sir, Dating gawi.
ha? Ha?
Snatcher.
Ano pangalan mo?
Sumagot ka!
Ano pangalan mo?
Tigas, ah.
Sige. Kulong na yan.
Liga, liga. Bugbog ka ngayon. Sir, siya ho. Siya ho yung mahanap sa inyo.
Ikaw ba si Dodong?
Sir.
Liga. Mabigat ang binibintang mo, bata. Baka naman may atraso lang sa'yo si Martin at uh, kinakasuhan mo siya. Ha?
Hindi ko ugali magbintang, Tinyente. Talagang malaki lang ang atraso nila, sir. Hindi lang naman ho sa akin eh, pati ro sa mga magulang ng mga bata naging sugapa dahil sa... Kaya nga ho ako nandito eh. Dahil yung anak ko muntik na ho nila naging biktima.
Hindi sa ayaw ko maniwala. Pero kung totoo yan, ikaw ang kauna-unang tao ng Barrio onse ang nag-report tungkol dyan.
Paano naman nung magsasalta sa taong naunahan na ng takot? Iniisip ko nga ho eh. Baka may pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga grupo ni na Martin. Dahil sobra na hong garapal at lantara na silang nagbebenta ng mga... Wala na hong kinatatakutan eh. Baka nga ho pati pulis. Bantay na nila.
Hayaan mo. Pag natuklasan kong totoong sinasabi mo, ang totoong pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga sindikatong yan, ikaw una makakalam, titimbre ko sa'yo kung sino-sino sila. Pero ingat lang, bata. Medyo mabigat ang kinakalaban mo. Halang ang kaluluwa at walang sinasanto ang mga taong yan. Baka pati pamilya mo madamay.